Healthy baby girl. Nanganak na po si Vic, mga kaibigan. Healthy baby girl. Nanganak na po si Vic, mga kaibigan. Nanganak na po si Vic, mga kaibigan.
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Ito yung ebidensya at resibo mga ka-AlDub na kung saan nga po pinagpipiestahan sa social media na nanganak na nga po si Maine Mendoza. Nakakatuwa lang po, di po ba? Imbis na iba yung sasabihin nila, eh talagang binanatan ni Henyo Master si Maine Faulkerson. Kaya nga sabi ko sa inyo, kampante lang eh. Di po ba, maging matatag lang po kayo. Huwag po kayong masyadong padadala sa mga sinasabi at pahayag po nila. Kaya nga po ako masaya dahil alam natin mga ka-AlDub na kumbaga relax lang, kampante lang, di po ba? Nagtrending na naman ang AlDub will be back. Ito po yung ebidensya at resibo na totoo naman po talaga yung mga lumalabas sa social media na wala pong halong edited yon. Maraming tanong pero hanggang ngayon walang kasagutan. Maraming tanong kung bakit ayaw pong patigilin ng pamilya Faulkerson at pamilya Mendoza ang AlDub. Di po ba? Pero nagmimistulang trending pa rin kami. Kaya ang sabi ko sa inyo, ito po ba yung mahina? Ito po ba yung wala na? Sinasabi po kasi nila na tapos na. Sinasabi po kasi nila na wala na. Pero gaya ng sinabi ko, gaya nga po ng pinapaliwanag ko, depende po yan sa mga reaksyon, depende po yan sa mga komento po nila. Hindi po ba? Kaya doon sa mga nagsasabi na, nako Mister Destiny, move on ka na, tapos na yung boxing, tanggapin nyo na yung katotohanan, na keso ganito, keso ganon, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, ako, mga ka-AlDub, masaya po ako sa mga nababalitaan natin. Masaya po ako sa mga nakikita at napapanood natin. Pero dumidepende pa rin po tayo sa sitwasyon. Dumidepende pa rin po tayo sa mga nagsasabi ng ganito, nagsasabi ng ganon, di po ba? Kaya relax lang po kayo, maging matatag, maging kampante. Di po ba? Sa dami po kasi ngayon ng mga nagbibigay ng mga bali-balita, sa dami po kasi ngayon ng mga nagsasabing ganito, ganyan, et cetera, et cetera. Di po ba? Relax lang po kayo, maging kampante. Ako mga ka-AlDub, hindi naman po tayo basta-basta nagpapa-apekto. Hindi naman po tayo basta-basta nagpapa Kumbaga ganito ganyan, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, yung mga na, lumalabas po ngayon sa Instagram, sa Twitter, akala nyo po ba pumapabor sa Army? Hindi, pabor po ito sa AlDub. Lalo na po yung sinasabi ni Henyo Master Joey De Leon. Kasi dito pa lang, halata nyo na at ramdam nyo na na tapos na yung sarsuela. Dito pa lang, alam nyo na yung may mga punto, may mga sinasabi at may pahiwatig na po sila. Malay nyo nga po bukas sa makalawa, biglang maglabas ng conference. O, di po ba magkaroon ng, kumbaga, yung magkaroon ng issue o aminan na, hindi po ba magkaroon ng tawagan? Ibig kong sabihin, magka, mga, mga ka-AlDub, eh biglang may umamin na. Hindi po ba? Kaya nga po sabi ko sa inyo, depende po ito sa sitwasyon. Depende po ito sa pananaw ng iba. Kasi tayo po yung nagtitrending, nakakagulat nga po, di po ba? Mahina daw po yung AlDub, pero tayo po yung nag-trending ng AlDub will be back. Kaya nga po sabi ko sa inyo, baka bukas sa makalawa, may mga issue na naman eh. Di po ba? Issue na pagsasamahin nila si Maine, si Congressman, tapos may mga bali-balita na lalabas. Kasi siyempre nagtrending yung AlDub eh. Ganito po sila ka-desperado. Kung mangyayari yan, halatang halata pong malaki ang takot nila sa AlDub. Halatang halata po na kumbaga ayaw talaga nilang mag-trending at mag-viral. Kasi nga po kapag tayo po yung pinag-usapan, tayo po yung nanalo, marami po talagang maiinggit. Marami po talagang magre-react. Marami talagang magkokomento. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para lang po sa kaalaman ng lahat. Sinasabi ko lang po ito lalo na po sa mga taong nagsasabi ng ganito, nagsasabi ng ganon. Di po ba? Ang dami kasing komento na keso ganito, keso ganon. Ako, Mister Destiny, move on ka na. Tanggapin mo na yung katotohanan na wala ng AlDub. Tanggapin mo na yung katotohanan na keso, ga-, keso ganito, keso ganon. Di po ba? Kasi ang dami po talagang komento. Ang dami mga sinasabi na, nako, Mister Destiny, lahat ng sinasabi mo hindi totoo. Lahat ng komento mo ganto ganyan. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, relax lang. Maging kampante lang po kayo, maging matatag. Malay nyo, bukas sa makalawa, tayo naman po yung pinag-uusapan. Tayo na naman po ang nagtitrending at nagbabiral. Hindi man ngayon, hindi man bukas. Po ba? Kaya dun sa mga nagsasabi, hindi, Mister Destiny, tapos na yung boxing. Di po ba? Wala naman po. Eh. Sabi ko nga po sa inyo, sa mga nagsasabi ng ganyan, nagpapahiwatig ng ganyan, wala naman pong problema.
Di po ba? Ang problema lang naman dito, kung ano po yung sinasabi nila, kung ano po yung mga komento nila, okay lang po yan. Alam naman po natin kung sino yung nagsasabi ng totoo at kung sino yung nagsasabi ng fake news. Sa ngayon mga ka-AlDub, masasabi lang naman po natin, depende na lang yan sa mga magiging senaryo. Depende na lang yan sa mga kwento po maglalabasan ngayon. Di po ba? Ang kagandahan lang naman po, trending po ang AlDub will be back. Di po ba? Dati AlDub, AlDub pa rin. Di po ba? Ito yung ebidensya ko na kahit anong gawin po nila, kahit ano pong sabihin nila, hindi po tayo nagpapa-apekto. Never po tayong nagsasabi na wala na pong AlDub. Sila lang po. Pero kita nyo naman po ang ebidensya at resibo. Sinasabi ko lang po ito para malaking sampal po sa mga nagsasabing wala ng AlDub, sa mga nagsasabing tapos na yung AlDub. Hindi pa po at never pong matatapos ang aldubnation. Kasi kami pa rin po ang panalo. Kami pa rin po ang wagi. Hindi man ngayon, hindi man bukas po ba? Pero paunti-unti niyong mararamdaman. Sinasabi ko lang po yung totoo. Sinasabi ko lang po sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.